Hello mga kananayla ko dyan. Hello. Kain tayo. At for today's video, kain tayo. <laughs> Yung ulam ko is yung gulay togi at saka yung scrambled egg. Almusal, dala ano na, dala tanghalian. Kain tayo. At salamat pala sa mga nag-subscribe sa akin. Kahit hindi yung nag-subscribe, at nanonood ng aking mga video. Maraming salamat sa inyong lahat. Galing sa puso ng lola nyo, ng nanayla nyo. Salamat sa inyong lahat. At sa hindi pa nag-subscribe at nanonood, salamat at pakisubscribe na rin. Pakisuportahan na rin yung aking channel, Nanayla 14. Taos puso ako nagpapasalamat sa lahat na nanonood ng aking mga video. Maraming salamat sa inyo. Very much appreciated talaga. Baguhan lang ako pero meron nanonood sa aking mga video. At sana tuloy-tuloy lang ang suporta nyo. Sana mga kananayla ko dyan. Kain tayo. Ako lang mag-isa dito kasi yung si bunso ko naghatid ng aking apo doon sa eskwelahan. Tapos yung isa ko pang anak, pumasok na sa kanyang trabaho. Yung asawa ko, meron naman siyang sideline, nagbiyahe siya. At saka yung anak kong panganay, ayun, nandun na siya sa ospital at siya'y naka-schedule na siya manganak ngayon. Ano kasi siya, cesarean kasi siya, kaya naka-schedule na siya, nasa ospital na siya ngayon, naka-confine. Kaya ako lang mag-isa dito. At nasikaso ko kaya late na ako makapag-upload nito kasi busy din ba maglinis. Mga gawain ng isang nanay, di ba? Ganun talaga ang isang nanay. Lahat gagawin para sa pamilya, di ba? O, bago kumain, ang dami pang nagawa. O, ayan, kain muna ako at meron pa din akong gagawin pagkatapos kumain. Kailangan may laman ang tiyan natin at may lakas tayo, di ba? Kain tayo. Mainit na dito sa amin, mga kananayla. Kaya maaga kami nagising kasi hindi pa mainit. Kumikilos na kami. Kasi pag ganito nakagising tapos magkilos, hindi na maganda sa katawan. Na sobrang init ba? Kaya pag mainit na, dito ka na lang sa loob ng bahay. Huwag ka na lumabas. Kasi sobrang init, masama yan sa ano natin, katawan. Tapos na rin ako magdilig.
Itong ulam ko na ano, toge. Kagabi pa ito. Tira ba? Tira. Kain tayo. Baguhan pa tayo sa ganito ba? Hindi ko pa alam paano mag-edit, hindi ko pa alam paano pagandahin yung video ko, tsaka yung quality ng video ko. Kasi naman, yung ano lang yung cellphone na gamit ko ba, yung ordinary lang siya. Kaya tiyaga-tiyagaan nyo na lang yung mga video ko ha, na mahina, wala naman akong mic. Marami pa talagang kulang. At ano lang talaga, akin lang, ano, masaya din ako na meron akong channel at merong nanonood kahit papaano, di ba? Maraming salamat sa inyo. Sobrang saya talaga. Bawat araw na tinitingnan ko yung ano ko, sayang-saya ako. Kaya maraming salamat sa inyong suporta talaga ha. Kay Nanayla nyo, pasensyahan nyo na lang muna yung mga video ko ha. At hindi pa ma-quality kasi nga mahirap lang tayo. Wala tayong magandang cellphone na magagamitin, yung mga ano ba, gamit sa pag-video. Walang-wala talaga ako. Kaya pasensyahan nyo na muna. At may nanonood naman kahit saang sulok ng mundo. Maraming salamat. Bye-bye. Mag-ingat ang lahat. God bless.